Si Balbon, ayun oh. Yun, dumadaan lang yung kalapati na bago. Hindi niya siguro to nakikita may nagpapakain dito. Ayun sila oh. This is my stress reliever here when I'm finished work. When I want to eat breakfast, I am here. Malamig kasi dito sa rooftop. Pag mag-aalmusal ka, dito ka mag-iinom ng kape. Malamig pa sa ngayon. Oh, ayan si ano, ayan. Naubos. Ang bilis naman nila makaubos. Ayan oh. Oh, balikan uli sila. Ayan, mayroon pa daw dito. Ayan oh. Ala, ala. Bakit ba nag-aanuhan kayo? Ako'y bababa na.